Isa pong matagumpay at mapagpalang araw sa lahat ng ating tagapagsubaybay at tagapakinig ng salita ng Diyos. Ako po ay magbabahagi sa inyo ng isang espesyal na lecture patungkol po sa Book of Exodus, chapter fourteen, at nilalayon ko po na sa pamagitan ng mensaheng ito, atin pong makilala ang kapangyarihan ng Diyos at, at maikumpara ang buhay ng mga Israel mula sa kanilang pagtawid doon sa Pulang Dagat. Ang title po ng aking mensahe is The Reason o bakit nga ba kinakailangang tumawid ng mga Israelita sa Dagat na Pula. Kung atin pong babalikan ang buhay ng mga Israel, mahigit apat na raang taon sila po ay naging alipin ng masamang paraon sa Ehipto sa panahon po ni Jose. Ngunit sa pamagitan ni Moses at sa paglagay ng dugo ng tupa sa kanilang mga pintuan, sila po ay nagkaroon ng kalayaan. Ngunit ang kalayaang ito ay sinubok sa pamagitan ng pagharap nila sa Pulang Dagat at sa likod nila ay ang mga galit na galit at malalakas na sundalo ng Paraon na handa silang patayin. Mga kapatid, ang buhay po ng mga Israel ay hindi nalalayo sa ating buhay bilang isang Kristiyano. Tayo po ay mga pilgrims o peregrino o isang manlalakbay lamang dito sa sanlibutan. Bakit nga ba pinapahintulutan ng Panginoon ang mga problema tulad ng dagat na pula na kinakaharap ng mga Israel? Samantalang ayon sa mga pananaliksik, maaari nilang hindi pwede tawarin o daanan ang lugar na yon sapagkat merong mas madaling paraan para makapunta sa lupang pangako na tinatawag na Kanaan. Kapatid, sa iyong pakikinig sa mga oras na ito, ikaw ba ay nakakaranas ng kadagat na problema o pinalilibutan ka ng iba't ibang klase o patong-patong na mga suliranin sa iyong harapan, gilid o likuran?
Ating alamin at saliksikin ang tunay na rason ng Diyos kung bakit niya pinapahintulot ang mga problemang ito sa buhay natin. Una, dapat nating alalahanin na ang Diyos ang siyang nagpahintulot ng lahat ng mga bagay at pangyayari. Nilayon ng Diyos na sila'y dapat tumawid sa pulang dagat sapagkat merong dakilang plano ang Diyos sa buhay nila. Una, ang pangako ng Diyos at ang kanyang layunin na ang bayang Israel ay dapat makapunta sa lupa ng Kanaan. Ang Kanaang ito ay sumisimbolo ng mga katumbaran at pangako ng Diyos sa buhay ng kanyang bayan na Israel. Ito ay pagpapatunay na kanyang tutuparin ang mga propesiya ng kapanganakan ni Kristo doon sa lugar ng Karaan o sa Jerusalem. Mga kapatid, maaring may mga mabubuting bagay at hindi mabubuting pangyayari sa ating buhay. Ngunit ang tiyak na layunin ng Diyos ay makilala natin si Jesus ng lubos na siya ang ating tagapagligtas. Kung ikaw ay nakakaranas ng mga problemang tulad nito, alalahanin mo na sa pamagitan ng problemang iyan, matutuklasan mo ang tunay na solusyon at ang tunay na pagpapala. Tanging si Jesus lamang ang kaligtasan at wala nang iba. Ayon sa Isaiah sixty-four verse six, ang mga mabubuting gawa natin ay sama o tulad lamang ng maruming basahan. At anuman ang iyong gawin na paraan, para lamang tayong tinatangay ng malakas na hangin dahil sa ating kasamaan. Ang ibig sabihin nito, anumang pagsusumikap natin sa sanlibutan, ang kinakailangan lang natin ay si Hesukristo. Ikaw ba ay nangangailangan ng Hesukristo sa iyong buhay? Gusto mo bang masolusyonan ang iyong problema? Sa pinansyal, pisikal, material, o ang higit nating problema sa espiritual na tanging si Jesus lamang ang makakapaglunas?
Ang plano ng Diyos para sa Israel ay sa pamagitan nila at ng kanyang bayan ay maibanghelyuhan ang buong mundo. Ito ay pinangako pa mula sa unang ama ng pananampalataya na si Abraham sa Genesis chapter twelve verse one to three na mula sa kanya at sa kanyang anak pagpapalain ang buong sanlibutan. Si Jesus ang pangako ng Diyos at ang siyang tunay na pagpapala sa ating mga buhay. Kaya naman, alalahanin natin na kung tayo ay nakakaranas ng mga ganitong klase ng mga problema, ipinapahintulot ito ng Panginoon upang makilala natin si Kristo sa ating buhay. Kung wala kang problema, ikaw ba ay lumapa-, lumalapit sa Diyos? Diba, sa tuwing ikaw ay may problema at wala ng solusyon, doon natin nararanasan ang kapangyarihan ng Diyos? Pangalawa, bakit nga ba kailangang tumawid sa dagat na pula? I encourage everyone to continue read the whole chapter fourteen of Book of Exodus at siyasatin ninyo ng malalim ang ibig sabihin ng mga talatang ito. Sapagkat nakita natin ang matinding takot na nararamdaman ng mga Israel sapagkat sila ay pinapaligiran ng mga kawal na handa silang patayin. Maaring ganito ang ating nararanasan, matinding kawalan ng pananalig, takot sa hinaharap, takot sa mga problema sa pinansyal, tao, o mga pangyayari. Ngunit alalahanin natin, number one, na ang Diyos ang siyang may full responsible sa ating buhay. Siya ay isang mabuting ama na handang magbigay ng ating pangangailangan. Ang dapat nating gawin, ayon sa Kawikaan sixteen verse three at Isaiah forty-one verse ten, na ipagkatiwala natin ang lahat sapagkat siya ay tutulong, iingat at magliligtas sa atin. Ito ang pangako ng Diyos na kahit pa sa gitna ng kawalan, ang Diyos ay magiging responsable sa ating buhay. Number two, ang dahilan kung bakit kailangan nilang tumawid ay upang maalala nila na ang Diyos ang siyang gagabay sa kanilang mga buhay. Alalahanin natin na sila ay hinirang at pinili ng Diyos nung una pa. Ngunit ito ay kinalimutan nila at sila ay naging alipin sa Israel o sa Ehipto.
Huwag kang pangunahan ng iyong takot at sa mga salitang negatibo o kawalan ng pananampalataya. Sinasabi nating hindi natin kaya o tapos na ang lahat, tayo ay isang talunan o walang magagawa. Ngunit kung ikaw ay may pananampalataya at nanghawak sa pangako ng Diyos, kahit pa sa loob ng iyong kahinaan at kawalan ng lakas, ang Diyos ay patuloy na tutupad sa kanyang pangako sapagkat siya ay Diyos ng tipan o God of Covenant. That's why hinayaan ng Panginoon na sila ay humarap sa isang matinding pagsubok upang makilala nila ang Diyos na si Yahweh. Ang Diyos ang siyang magbibigay sa atin ng tagumpay sa buhay. Pinatigas ng Diyos ang puso ng Paraon upang ipakilala sa kanya sa buong Israelita at Ehipto o Ehipsyano na walang makakapagpigil sa kanyang plano. Nakakatawang isipin na ipinitagas pa ng Diyos ang kanyang ang puso ng Paraon, masamang Paraon, upang mas lalong magalit at maging matindi ang kanyang pagnanais para kunin ang mga Israel. Ngunit ang plano pala ng Diyos ay ipakilala siya sa buong Ehipto at sa buong mundo. Alalahanin natin na ang Diyos ay tiyak na magpapadala ng tulong sa panahon ng ating pangangailangan. Ang mga anghel ay laging papatnubay sa atin twenty-four hours. Then, twenty-five hours, God will work into eternity. Point number three, alalahanin natin na dapat tayong lumaban kasama ang Diyos. Kapatid, hindi ka nag-iisa. Alalahanin mo, ang Diyos ay kasama mo. Alalahanin mo na may tatlong laban tayong kinakaharap, dapat pagtagumpayan. Una, ang laban sa ating matinding kaaway, ito ang ating sarili. Madalas, tayo ay nadadaya ng ating sarili at hindi tayo naniniwala kung sino tayo at ano ang kapangyarihan ang meron tayo bilang anak ng Diyos. Pangalawang laban ay ang laban mula sa mundong ibabaw na ito, sapagkat ang mundong ito ay pinaghaharian ng masamang hari at nababalot ito ng kadiliman at nakikita natin ang kasamaan na siyang pumapaibabaw sa sanlibutang ito, sapagkat ang tao ay wala ng Diyos na pinaniniwalaan kundi ang kanilang sarili lamang.
Pangatlo, ang laban sa espiritual na mundo, sapagkat ang tunay nating kaaway ay ang dyablo at ang mga masasamang espiritu na siyang humahadlang sa plano ng Diyos. Kapatid, ikaw ay makipaglaban kasama ang Diyos. Ang Diyos ang iyong magiging kapangyarihan at ang Diyos ang siyang magbibigay sa iyo ng lakas. Pangalawa, ang Diyos ang lalaban para sa iyo. Aking pinag-iisipan at kinikita sa aking panaginip ang sitwasyon ng mga Israel. Ngunit akin ding nakita na ang Diyos sa pamagitan ni Moses ay pinatunayan na siya ay tunay na Diyos na buhay. Ang Diyos po ng ating pinaglilingkuran ay buhay at hindi patay. Kaya ang sabi niya, huwag kang matakot o stand still. Lakasan mo ang iyong loob at manalig. Maaring ikaw ay sinusubukan ng Panginoon sa mga oras na ito, ngunit manatili kang tahimik o imbis na magreklamo katulad ng mga Israel, naparito ba kami, Moses, para kami may paglibingan? Anong dapat nating gawin? Tayo ay manalangin, lumuhod, at humiling ng pagliligtas ng Diyos. Hintayin natin ang pagkilos ng Banal na Espiritu at di tayo gumawa ng sarili nating kalakasan. O at makita natin na nawawasak ang gawa ng kadiliman at ang kaharian ng Diyos ay siyang nanguna sa ating buhay. Bilang konklusyon po ng ating mensahe, sinabi ng Panginoon sa mga Israel na tumahan ka at huwag umiyak. Ang Diyos ay gagawa ng daan para sa iyo. Inaalala ko ang kanta ng sinulat ng isang famous na singer na si Don Moen. One of my favorite song, God will make a way when there seems to be no way. Ito ay naisulat ni Don Moen nung panahon na ang kanyang kaibigan o kapatid ay nakakaranas ng isang matinding pagsubok sapagkat nagkaroon ng aksidente at namatay ang kanyang mga kaibigan. Sa loob ng eroplano, inalala niya na ang Diyos ay gagawa ng daan even in the desert. I hope na meron kayong oras para pagbulay-bulayin ang kantang iyon. God will make a way where there seems to be no way.
Sinabi ng Panginoon sa verse sixteen, Moses, itapat mo ang iyong tungkod sa ibabaw ng dagat at mahahati at matutuyo ang iyong lalakaran. Ang bagay na imposible at hindi kayang ipaliwanag ng sensya ay kayang abutin at kayang gawin ng ating dakilang Diyos. Hallelujah! Kaya huwag kang umayak. Sinabi ng Panginoon na papalitan niya ang ating iyak mula sa sakit, ay papalitan niya ito ng iyak ng kalipay o kaligayahan. Or we call it tears of joy. Imbes na tears of fear or tears ng pagsakit, pagpighati, babaguhin ito ng tears of thanksgiving. Kayo po ba ay naiiyak sa sobrang pasasalamat sa Panginoon? Kayo ba ay naiyak dahil sa sama ng loob at umiiyak dahil sa karamdaman o mga problema? Papalitan ito ng Panginoon ng pag-iyak ng pananampalataya. I bless you in the name of Jesus that you will get to enjoy the tears of joy, tears of thanksgiving, and tears of faith sa panahon na tayo ay sinusubok ng Panginoon, kung loloobin niya na tayo ay tatawid din sa pulang dagat ng mundong ito. God bless you. I hope God will work sa inyong buhay.